What's up mga ka-gamers?
Tsaka rito.
Today's video, tayo ay mag-upgrade ng Black Panther mech. Ayan. Ito ang body sa spaceship ni Spider-Man. Yan. Spider-Man set. Wait lang.
Kasi ito naman yung pinara pinakita ko yung
Ito naman si Black Panther.
tapos sabi mo, doon ka na espada.
Diyan. Diyan ka lang.
What's up, mga gamer? Ito ang kanyang espada.
Ito ang sinasabi kong set na Spider-Man. Ayan. Pag nakita nyo, bilhin nyo. Kasi pwede to pang upgrade sa mech ni Black Panther. Okay? Kaya, in-upgrade, in-upload ko tong video na to para lang sa inyo. Ayan o. Ganda siya sa likod o. Yan. Ayan o, may mech kasi siya. Tapos ito siya, si Spider-Man. Kaso wala si Spider-Man. Okay. Okay. Dito natin siya ilalagay. Sa likod ng Black Panther mech. Itong mech nga pala na to, merong paa, binte, baywang, at katawan na napofold. Tapos ito may kamay pa. Yan o. Oh. Meron siyang claws. Tsaka meron pa siyang windshield.
Tapos, pap, tapos pinakita, pinakita mo na di espada ya.
Tapos, ito na talaga siya. Kakabit na natin siya. Mamaya na espada. Ayan siya. Kakabit natin siya pag ganon. Ayan. Merong ano. Tapos kakabit natin dito.
Di ko alam. What's up mga kaputol?
Yan.
Meron tayong putol na kalapate.
Yan.
Ang
Tapos meron pang ganito siya. Ito yung tao na yung Black Panther. Kung makikita nyo siya, ngayon, nakikita nyo, ayan. Yan siya, may tem, merong claws, parang yung mech niya lang. Espada, espada. Dadating naman tayo sa espada. Blue and red na espada. Ganyan, oh. Parang hawak-hawak niya talaga. Yan.
itong mangga kuya. <laughs> Papakita ko nga yung mangga. <laughs>
Wag, wag.
Tapos, ipo-fold mo yung kamay niya, ganyan.
Tapos, kunyari, ito yung helmet ng tao.
Yung kamay niya, yung claws. Yan.
Kunyari nga daw, ito nga daw yung helmet ng tao.
Yan.
Sabi mo daw, ito nga daw yung helmet ng tao.
Diba? Ganyan ang pag-ano. So, yun. May terrible trouble kami dito kasi. Kasi, yung mga Lego ko ngayon, no? Naka-stack lang siyang ganyan, no? Wala akong magawa. Wala ta- ganyan talaga buhay-buhay natin ngayon.
What's up, mga ka-gamer?
Kung gusto niyo naman may ganito, lagyan niyo na lang. Ganyan. Kahit saan parte niyo ilagay. Sa binte, sa ano, basta nakadikit siya. Don't ask me kung paano mo to ididikit. Ito. Ito, gamit to. Didikit ko to. Dito. Ay, hindi dapat yan. Dati may ganito. Hanap ka sa ganito. Ito, guys, didikit natin. Kulay gold, nalaglag pa. Dito, sa may shoulder.
At ito naman po ang diamond.
Shoulder natin siya ididikit. Tapos gaganon. Yan. <clears throat> Tapos, i-repeat lang natin sa other side. <coughs> Sorry, sorry. And then, hindi na, ano yan?
Ano to?
May nakita lang kaming strange sa, sa, ano, sa ano ko, Lego.
Ilaw.
Pakisilip nyo na lang. Ano meron? Wala. Wala. <laughs> Alam ko sa laser daw yan. No? Ito nga pala editor ko, si Anton. Ay yung katulong ko. Anton. Ito nga pala siya. Tingin ka dun. Dun. Sa butas na yun. Dito. Tingin ka.
Lang.
Hello, what's up?
What's up?
Sabi mo.
Hello, what's up? Ako nga pala si Anton Poge.
Hindi. Hindi ka pogi. Hanapin mo dyan yung ano. Andyan lang yun.
Uh, medyo may trouble kami kasi hinahanap namin ang isang gold.
Ay, ito na. Nakakita na ako. Wala.
Eto na guys! Nakita na namin before nine minutes and sixteen seconds. May seconds pa.
ten seconds.
At ayan na. Tapos pa ganyan. Lalagay mo naman siya pa ganon.
At, ay, tas, yapakita mo yung ulo na ito. Ito yung ganito.
Alayan, alayan, alayan. Tapos naman, eto po si Black Panther. Ilalagay niya sa loob nito. Yan.
Tapos palitan mo naman ng ulo.
Meron po siyang ano. Yan. Oh.
Lagyan mo naman ng ulo. Ito, lagay mo dyan.
Lalagay naman natin si Black Panther. Para magmukha naman siyang ano. Totoo. Okay? Yan.
Ito nga pala ang spaceship ko.
Yan o. Yan na siya. Yan. Oh, di ba? Ang galing. Ganyan i-upgrade ang Black Panther Lego set. Okay, guys. Sa susunod na video, iba naman. Yung maglalaro kami ng editor ko ng ano, Lego. Tapos, ayun na. Second video nyo, abangan. Subscribe!